So guys, here we are. <laughs> Hi guys! Bukas yung pintuan, no? <laughs> Gagraduate ako. <laughs> Bukas! Oh! Delikado pero saya. <laughs> Marami na sa Star City. <laughs> Oh! Woo!
Ito yung kunan mo.
Oh, hi guys! Yeah. <laughs> Hi! Naka-video naman siya, di ba? Yeah, masaya to. Promise. Literally. <laughs> Hi. Pero nanginginig na ako. Yeah.
Tayo lang ba? Dito lang ba?
Oh. <laughs> Andito na kami sa U S.
Sino sasakay?
Gulat kayo, ano? Bukas? <laughs> Bye-bye! Ay! Bye-bye.